So by next month guys, August, nana diri ang mga isda. Matambad na sa inyong atubangan ang mga preskong isda. Nga gikan sa taho, Dinupakan. Wala kalami sa saging, guys. Bisag kilaw na lamang, daog na ka.
Asa to mga resibo na to?
Gikumpra na ni ate ang ato paninda. Nung agon lami ako nung agon.
Ay, kanang ko ha, kamuti.
Nagikumpra na ni ate ato saging pero napagita sa ilawom oh. Daghan pa. So kung kanus atali sara na managhan na na atong customer. Kay wa na may adlaw. Di ba?
Kilo. Tungas kilo imo ya.
Ilang kilo?
25.
Maglaga ni siya.
Binatol siya ka morning. Isa ka buntag sayo. 10 lang ni siya. Daghan sa mga on.
Ay, ato kay di man kausara magkuan ka na.
Di ba? So magamon de siya los karon og saging.
Ay, mo ka i-share may graduate. Oh, maka-apply daw jud kag galit kay Miss Kamar. Isa man siya nag-OJT.
Sa
Kanang finance?
Wait plus farm.
Farm?
Farmer siya.
Ay, kon ka kanang technician.
Agriculture siya.
Aw, nagtabango ra ka nagkuan.
Tabango ra kay para wala ay gasto.
Abi na ko nag-abroad ka rin.
So digan po tag mga dayo kay ato nagduwag mga volleyball, basketball sa taas.
Di ka naman namali. Di na manguli. Kuan sa kanipa nga sila ba ni mga sa bando nga dito sila nang nagtrabaho sa New Zealand. Dugay sila nanguli uy. Ay pa sila ni graduate tong last year.
Pero nanguli gyud sila.
Oh, after 2 years. Nakaipon-ipon man sila.
Agriculture mostly kuan te.
Sayang di ko ka na OJT dito. Mga lagi makadaog po na ko anak.
Nalami man sa diri oy ngan hira.
Ano na tas ato? Bayan.
Oh, nalang kay 30K nga ri a month. Aw, daog na.
Ah, manugal na lang ta ka.
<laughs> So guys, sa mga gustong hinog na saging, day daghan sa ilawom.
What do you think?
Ngari lamang mo kay magsara na meron taon-taon.
Uy, ang tindira mo na hilaw.
Ugma may maluto na na siya kay Ikuha na siya.
Sa man makadagdag ka nga Buting.
Ibanana Q na lang tanan.
Napay mahalin ko na og magtinda mo diri ana.
Malata na na siya ugma.